Hello, ako po si Queenie Claveria at isa akong motorcycle racer. Nag-start ako magmotor nung 5 years old. Tinuturuan ako ni Papa. Nagkaroon ako ng parang interest sa motor nung nakita ko si Papa mag-race. Dati, pasama-sama lang ako kay Papa na nanonood ng race niya. Ganon. So, nagkaroon ako ng interest na gusto ko talaga kumarera nung mga 11 years old or 12 na tinuturuan na ako mag-automatic ni Papa sa racetrack sa may Meycauayan Complex kasi gusto ko din maramdaman yung pakiramdam na umiikot sa racetrack. Tas yung may flag sa likod. <laughs> Yun yung winning moment. Hindi ako nagtuloy-tuloy ng practice na like yung 5 years old, the 6, 7, sunod-sunod, hindi po. Bumalik lang ako ulit magmotor nung grade 10 ako. Yun na, simula na nun na nagtuloy-tuloy na ako ng practice ng practice. Noong una, nung parang pa-start pa lang, tinuturuan niya ako, parang pababy lang muna, like, sige kung ano gusto mo, scooter, basta bahala ka dyan, basta dahan-dahan ka lang. Hindi ako pwede na sumabay sa mga mararami na pag, kasi di ba sa mga track day, may mga class-class, tapos hindi ako pinapasabay ni Papa doon kasi baka isipin na masemplang, magitgit, tapos syempre, baguhan ako, ganun. Mape-pressure ako, matatakot. Tapos, nung mga tumagal, medyo okay-okay, nakakasabay ako sa mga like mga tatlo, apat, pwede ako sumabay sa ganyan, pero may airbag ako. Until nung parang, kaya na ni Queenie, ganun. Hindi na ako nag-airbag kasi naubos na din mga bala ko. Tapos nakatatlo ata akong airbag na nabutas. Sunod-sunod. Tapos, ayun, parang, wala nang anak-anak. <laughs> Nung nakaka-podium na ako, parang, okay, ganun. Kung paano siya sa kalaban niya, parang 50% nun. First podium ko, unang race ko yon, tapos gamit ko yung motor ni Papa, yung Ninja 400. Nakakatuwa pala na parang nakaka-proud sa sarili na nanalo ka. Tapos yung unang-unang beses ko na malagyan ng checkered flag sa likod, nakakakilig siya. <laughs> Nung 2021, simula na nung, yun yung parang patapos na yung pandemic, nagkaroon na ng race, tapos dun na yung nanalo po ako na unang beses na nag-champion at nalagyan ng checkered flag sa likod. Tapos nung, ayun na po, sunod-sunod na po yun na practice ng practice, alos parang dun na kami nakatira sa Tarlac kasi parang ano lang siya, parang kasi nakaka-inspired pag nanalo ka, parang gusto mo pa na, kailangan ano, hindi mo kasi ano yan eh, hindi mo Kalaban yung mga kalaban mo sa karera, kalaban mo yung sarili mo. Kasi dapat, ganito lang yung oras ko nung last race, champion ako, pero parang ang bagal naman ng takbo ko. Ganun. Dapat, next race, mas mababa dun yung oras mo. So, yun po yung parang goal ko nung 2022. Tapos, yun nga po, nag-start na yung 2022, practice, practice, tapos, sumasali akong race, yun, nakaka-podium naman po. Tapos, yun na, best memories ko nung 2022, nung nag-champion ako sa IRGP. Nag-try ako sumali nung IRGP 14, tapos pinasali ako sa by Moto IR3, yung maliit na motor, yun. Tapos yung Kayo pala, yung Kayo. Tapos yun, during practice kasi nun, parang pressured ako na kailangan ganito yung oras ko kasi yung mga kalaban ko, mga kalaban ko sa sa Team WRD, nakaka-pressure sila kalaban. <laughs> Pero nung 2022, yon, dahil sa paghihirap na mga ilang semplang, ilang pilay, ay nakapodium ako sa IRGP 15. Ako yung Moto IR Trophy Champion. Tapos sa may Moto, ay, Super Sports 300 Trophy, ako din yung champion. Tapos nung 2022, na-award din, ako din yung overall champion sa palaro ng Inside Racing and yung sa KTM RC Cup. Ngayon, tuloy pa din yung race, and since parang wala pa gaanong race ngayon, iba pa, like Super Series pa lang and wala pa yung class na sinasalihan ko. Ngayon, focus lang muna ako sa studies ko sa Antique kasi dun na ako ngayon nakatira. Then, umuwi lang ako dito sa Manila pag may race. Sa mga gusto dyan mag-race, practice lang. Sa mga gusto mag-circuit, ganun, prayers lang. Thank you sa sponsors namin. Siyempre, sa riding school namin, Claveria Riding Academy, especially Sec Moto Supply, RCB Philippines, Polytron, Aspira Philippines, Uma Philippines, KTM Philippines, SPRS, Motoclassy, and kay Papa. Kay Fritzy Claveria, yung tatay ko. Thank you po. Muli, ako si Queenie Claveria ng Claveria Riding Academy para sa All About Wheels Manila.